Yo, what up? Magandang gabi sa atin mga kapatid. So, ayun, uh, pasensya na po kayo. Uh, masyado po akong busy ngayon, no? Hindi po tayo nakagawa ng reaction video gawa ng ang dami po natin ginawa sa araw po na ito. So, uh, upload lang po tayo sa ating YouTube channel, no? Bagamat wala nang ganong views o wala nang nanonood sa ating uh, mga video. Gawa ng, uh, ewan ko kung bakit. Siguro ganun talaga kapag ka hindi ka sikat, no? At konti lang yung manonood sa'yo, pero okay lang yan kasi ganyan talaga ang buhay, no? Lagi lang natin isipin na uh, hindi yun yung rason para tumigil tayo sa bagay na ginagawa natin, no? Enjoyin lang natin yung ating pagiging uh, YouTuber at gawa lang tayo ng gawa ng mga video na uh, makakatulong or good vibes din naman sa mga uh, ibang tao. So ayan, gusto ko lang i-flex yung aking uh, tigidig o bagong tagyawat na naman, no. Ito pa, dalawa sila eh, no. So, ang tanda ko na, magti thirty-one na ako, tinatagyawat pa rin ako hanggang ngayon, no. Yung mukha ko butas-butas na eh, oh. Hindi pa rin nag-asawa yung tagyawat sa akin, panay tubo pa rin eh. Hindi ko alam sa tagyawat na to eh. Buti pa yung tagyawat, nag-stay. Samantalang yung uh, mga ex mo, wala na. Lumaylo na. <laughs> So, God bless po sa atin lahat at always uh, trust to God po tayo, no? Lagi po nating uh, isurrender ang ating mga buhay sa Panginoon. At kung ano po ang kalooban ng Diyos, eh, yun po ang ating sundin, no? Kasi mahirap mabuhay ng uh, sariling ano lang kagustuhan. Malaking kasalanan po yan sa Diyos. So ako, uh, nagkakasala pa rin naman kasi hindi naman tayo, uh, hindi porke tayo ay nakakilala na sa Panginoon, eh, matuwid na tayong tao, no? Nagkakasala pa rin tayo. At marami pa rin tayong nagagawang pagkakamali. Hindi ako nag-share ng Word of God para sabihin perfect ako, no? Nag-share ako ng Word of God para uh, mabless din yung mga ibang tao na hindi pa nakakila- nakakakilala sa Panginoon, no? Uh, sabi nga sa John three sixteen, di ba? Sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos, uh, na, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan, no? So, ang ganda ng uh, topic namin kanina sa church. Masyadong uh, masakit sa damdamin yung mga verses o yung uh, preaching ni pastor kasi Yun talaga yung uh, dapat nating marinig, eh. Hindi yung puro mga prosperity gospel lang, yung uh, masarap lang sa tenga. Kailangan talaga natin uh, may correct, no? Kailangan natin may correct yung mga pagkakamali natin sa buhay para uh, matuwid po tayo o maitama po yung mga pagkakamali natin. Kasi hanggat puro ano lang, puro masarap lang sa tenga yung naririnig natin, eh hindi natin makikita yung mga pagkakamali natin o yung mga bagay na hindi na dapat natin ginagawa bilang isang Kristiyano.